Hello everyone! Request ng mga anak kong pambaon at pangmerienda, share ko na rin sa inyo. Kaya naman, 2 tablespoon ng dry yeast at 1 tablespoon ng sugar. Inihalo ko sa 2 cups na warm water. Ilagay lamang po natin dito sa isang tabi ng mga 5 minutes or hanggang sa mag-bloom itong ating yeast or hanggang sa mabuhay. 3 1/2 cup naman ng all-purpose flour, nilagyan ko po ng 1/4 cup na asukal. Nilagyan ko rin po ito ng 1/2 teaspoon na asin, pero hindi ko po nabidyohan kaya pakidagdagan nyo na lamang kung kayo ay gagawa. At ngayon naman kapag okay na yung yeast natin, ay isama na natin dito sa dry ingredients na ating pinaghalo-halo. At ang gagawin naman natin kasunod nito ay hahaluin lamang natin ito ng spatula hanggang sa magsama-sama or mag-incorporate na ang lahat ng ingredients. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. Korean corn dog po ang ating gagawin dito. Kaya naman, hindi ito titigilan ng inyong mga chikiting kapag naumpisahan nyo ng gawin at lagi na siyang i-request-request sa inyo na pambaon or pangmerienda. Ang maganda nito, ang ingredients na kailangan natin ay konti lamang. Ito nga dito sa pambalot sa kanya ay itong harina lamang, konting asukal, konting asin, at saka yeast at tubig na warm. So, iyan lamang ang ating paghahalo-haluin. At kung gusto nyo naman po itong idagdag sa inyong kumikitang pangkabuhayan, dagdagan nyo lamang or doble-doblehin ang mga ingredients. Spatula lamang po ang ginamit kong panghalo at ito po ay pinaabot ko ng 5 minuto. Pero kung meron po kayong mixer, pwedeng-pwede nyo pong gamitin. Lalong-lalo na nga kung ito ay gagamitin nyo or gagawin nyo na pandagdag sa inyong kumikitang pangkabuhayan, mas maganda na gamitan nyo ng mixer. At kung mano-mano naman na ganito, panayin lamang po natin ang paghalo. Kaya naman, pagkatapos po nating haluin, kapag okay na, ay atin namang i-rest ito ng 30 minutes. Pero syempre, takpan muna natin ng cling wrap at saka natin ilagay muna sa isang tabi. At habang hinihintay naman po natin yung 30 minutes, i-ready na natin yung hotdog at saka yung mozzarella cheese. So gagawa lamang po ako ng 10 piraso. Kung sakali naman nakulangin yung ating butter, ay pwede naman tayong gumawa ulit. At ito po yung hotdog na aking ginamit. Ito po ay fully cooked kaya hindi ko na siya lulutuin muna bago natin balutin. Hinati ko lamang po sa gitna dahil medyo malalaki. Pero pwede po kayong gumamit dito ng mga cocktail na hotdog, depende kung anong size po ang inyong gusto.
Ang hiwa naman po ng cheese ay pinantay ko lamang dito sa hotdog para siya ay magkasing laki. At ang brand po ng cheese pwede naman ng kahit ano, basta mozzarella, okay na po yun. Pwede kayong bumili ng mamahalin na brand, depende sa inyong gusto. Pero kung ang ginamit ko yung mga pangmasa lang na brand. Pero masarap din naman. Depende po kung paano nyo yan lulutuin. At kapag okay na, ito na nga siya at atin namang ilalagay na sa stick. Yung stick po na ginamit ko dito medyo malambot ng konti. Pero kung ipambebenta nyo po, gamit kayo ng mas makapal na stick. So ayan, at ituloy lamang natin ang pagtusok hanggang sa ito ay matapos. At para din nga po pala safe sa mga bata, yung stick po ay mas maganda na tanggalan natin ng dulo. Yung first po kasi na ginamit ko hindi ko natanggalan, pero itong mga sumunod, wala na siya yung parte na matulis na matulis. So ayan, at ngayon naman ay ito na nga siya. At nagready na rin po ako dito ng breadcrumbs. Saka naman, ito na yung ating dough after 30 minutes or yung ating butter. So ayan, ganyan po yung kakalabasan niya. At ngayon naman, dito natin iikutin yung tinusok natin na cheese saka hotdog. Papalibutan po natin ito or lilibutan nung ating butter. Ayan, at pinaikot-ikot ko nga lamang po ng ganyang paraan. So, yan, kung meron po kayong ibang technique na mas mabilis at mas magandang gawin, ay pwede nyo naman siyang gamitin. Ayan, at kapag nalagyan na po lahat ng butter simula taas hanggang sa pinakailalim ng hotdog, ay iikot naman natin dito sa ating breadcrumbs. Ang breadcrumbs po na ginamit ko ay yung Italian style para may twist ng lasa. At tuloy-tuloy lamang po natin hanggang sa makoat na natin lahat yung 10 pieces. At sabi ko nga kanina, kung kukulangin po yung butter sa 10 pieces na ito dahil medyo malalaki, pwede naman kayong magtimpla ng panibago. Kaya naman, ilubog na ulit sa breadcrumbs yung ating nagawa. At ngayon naman, meron na ako ditong pinainit na mantika. At dito naman natin siya piprituhin hanggang sa ito po ay maging golden brown. So ayan, at tuloy-tuloy lamang po natin. Naglagay lamang ako ng 3 piraso dahil mag-e-expand pa po ito. So ayan, atin lamang pong ikot-ikutin nang maiwasan naman yung pagkasunog at nang pantay na pantay rin naman ang pagkaluto. Ayan, at nalalapit na nga tayo sa katotohanan. Nag-iibang kulay na, nag-iibang anyo pa dahil lumalaki nga. Kaya naman sa may mga request na gustong lutuin na pangmerienda ng ating mga chikiting at pambaon, ilagay lamang sa ating comment section at gagawin natin hanggang sa abot ng makakaya. Kaya ito na nga po yung corn dog na ating hinihintay na ready ng pangmerienda at pambaon pa ng ating eskwela. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo!